Hello, what's up guys? Ako nga pala si J M. Andito ako sa Mandaluyong City College Gymnasium para panoorin ko ng personal ang laban ni Melvin Jerusalem kontra sa kanyang kalaban na si Luis Castillo ng bansang Mexico. Ito po ang kanyang title defense na dito mismo ginanap sa Mandaluyong City ang laban ni Melvin Jerusalem. Andito po ako ngayon sa loob ng dugout ng Team Jerusalem. Pinapanood ko ang ensayo ni Jerusalem. Nagpapakondisyon muna siya dito. Halatang halata mo talaga guys na agresibo si Melvin Jerusalem at talagang halata mo talaga na kondisyon na kondisyon siya sa kanyang pangangatawan. O ayan, oh, kita mo ang bilis ni Melvin Jerusalem. Talagang gigil na gigil niyang depensahan ang kanyang titulo na W B C Minimum Weight World Champion dahil yan, kailangan niya itong depensahan. Laban kay Luis Castillo ng bansang Mexico. So andito pa ngayon si Melvin Jerusalem sa dugout. Chill-chill muna, pero hindi nyo alam, gigil na gigil na yan magdumepensa ng kanyang titulo na W B C. At ayan guys, andito na po kami dahil maya-maya aakyat na sa ibabaw ng lona ang ating kampiyon na si Melvin Jerusalem dahil didepensahan niya ang kanyang W B C title. Yon, nagsisigawan ng kanyang mga fans. Ramdam na ramdam nyo talaga kung gaano sumuporta ang kanyang mga tagahanga ni Melvin Jerusalem dahil advantage din sa kanya dahil mismo dito ginanap sa bansang Pilipinas ang kanyang title defense sa W B C. At ayan guys, paalis na kami dahil aakyat na sa ibabaw ng lona si Melvin Jerusalem. Yon, nagsisigawan yung mga tao na pinaramdam talaga nila kay Jerusalem ang kanilang suporta dahil sasampa ito sa lona at muling lalaban para depensahan ang kanyang titulo laban sa isang boksingerong Meksikano na nagngangalang si Luis Castillo. Ayan, paakyat na si Melvin Jerusalem guys. Ang daming mga nakasunod sa kanya. Kita mo talaga kung gaano karaming tagahanga si Jerusalem din dito na sumubaybay talaga sa personal ng kanyang laban sa araw na ito. So ayan, paakyat na silang lahat. Yung mga Team Jerusalem, prepare na prepare talaga sila. Ayan po, yung mga tao, napakaraming mga tao guys na sumubaybay dito sa laban ni Melvin Jerusalem na dito mismo ginanap sa Pilipinas. So ito yung round one nila guys. So yon, tinamaan si Luis Castillo pero sayang lang guys, hindi ko nakunan yung pagkatumba ni Luis Castillo dito. So ayan, kapakapa muna, bigla na lang umatake si Jerusalem. Nasaktan talaga si Luis Castillo dito. Ramdam kong nasaktan talaga siya dito guys. Biglang atake ni Melvin Jerusalem. So yon, tansya-tansya muna si Luis Castillo. Dumistansya talaga siya dahil baka bigla na namang umatake si Melvin Jerusalem. So Ayun, tapos na ang laban, nandito na sila lahat sa ibabaw ng lona. Hinihintay nila yung resulta ng mga scorecard sa mga judges kung sino ba talaga ang mananalo sa laban na ito. So ayan, naghihintayan pa dito. Bawat kampo nagdarasal sila na kung sakasakali sana sila yung mananalo. Ayan, abang-abang muna. Habang hinihintay namin yung resulta ng scorecards, yon, bawat isang kupunan ay nagdarasal para sa tatanghaling panalo sa sagupaan sa ibabaw ng lona. Yon, inanunsyo nanalo si Melvin Jerusalem via unanimous decision and still W B C minimum weight champion pa rin ulit si Jerusalem. Finally, nadepensa niya ang kanyang titulo laban kay Luis Castillo ng bansang Mexico. So ayan, binigyan ng remembrance ni Melvin Jerusalem si Luis Castillo na sombrero ng W B C. So ayun, nandito kami ngayon sa dugout. Andyan yung mga tagahanga ni Melvin Jerusalem nagpapakuha ng litrato sa kanya. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching.